Tayo guys, maglaba. Magseparate tayo sa ating mga labahan. Separate tayo ng ating mga damit. Ihiwalay yung mga panglakad, ihiwalay yung pangbahay, ihiwalay yung damit, ihiwalay yung puti, ihiwalay yung itim. Ganun guys. Tapos yung mga panglakad, ating kukusutin yan. Yung pangbahay lang ay ating ano, iwa-washing. Kasi iwalay natin yung pantalon, iwalay natin yung blue, iwalay natin sila. Pula, ihiwalay din natin, baka kumupas. Ganun yan guys. Kaya tara, maglaba na naman tayo today. Today ay maglalaba na naman tayo. Dito na naman tayo sa ating opisina guys. Dito na naman tayo sa ating opisina. Anuin natin, i-check natin yung mga bulsa. Baka may mga papel, mga barya, may pera. Ganon. Ibaliktad natin to. Para pag washing natin, ano, baka may nakalagay na barya, may kadakay na mga papel, mga tamtax. Ay ating i-check siya guys. Bago natin kukusutin at ating ano, lalabhan. Itong mga panglakad guys ay ating kukusutin lang to guys. Mga panglakad. Tapos hiwalay natin yung ano, hiwalay natin yung puti. Hiwalay natin yung puti, pula, itim. Yan. Yun, nagsalang na ako doon ng tuwalya guys. Kasi kanina pa ako naglaba guys. Nakasampay na nga ako guys. Oh. Hiwalay natin yung bra. Hiwalay natin yung panty. Para tayo makapag-umpisa na. Nakapag-umpisa na tayo kanina ang ating mga labahin. So ngayon, atin na itong tatapusin para maaga tayo matapos. O, diba? Ganun lang yan. Maglalaba. Ganun lang tayo pag naglalaba tayo guys. Kailangan nating ano, baliktad yung mga damit, iwalay yung mga panglakad, mga short, hiwalay, isama natin sa pangbahay na pangtulog ang short na pangtulog din. Iwalay natin yung damit na pangbahay na ano, pangbahay na pangdamit na panglakad. Iwalay din natin sila. O, diba guys? Oh, that's it. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share. Bye-bye.